Habang nagpapahinga si Gon mula sa natamo niyang pinsala, sa nakaraan niyang laban. Makikita naman sa telebisyon, ang pagsisimula ng laban ng salamangkerong si Hisoka, laban sa gumagamit ng doble na si Castro. Ngunit pinatay ng ating bida ang telebisyon, sapagkat pinagbawalan ito ng kanyang master na mag-aral ng kapangyarihan ng Nen, habang ito ay nagpapahinga. Pero hindi mapakali ang ating bida sapagkat gusto talaga nitong mapanood ang laban ng salamangkerong si Hisoka. Habang kumakain si Killua, nakita naman niya si Castro sa telebisyon, at nakaisip ito ng kalokohan. Nais niyang makita ng personal si Castro para malaman niya kung tunay ba na malakas ito. Pinuntahan niya ang lugar kung nasaan si Castro at para makalusot sa bantay ginamit niya ang kanyang pagkain para ma-distract ang bantay at nagtagumpay naman siya sa kanyang pagpuslit. Gumamit ito ng Setzo para hindi mapansin ang kanyang presensya at nakita niya si Castro na nakaupo sa isang kwarto. Ngunit biglang nagsalita si Castro sa kanyang likuran na kinagulat ni Killua, sapagkat wala na si Castro sa kanyang kinauupuan, at nakatayo na agad ito sa kanyang likod. Nagtataka naman si Killua kung paano ito nagawa ni Castro, sapagkat hindi niya inalis ang kanyang mata rito, hanggang sa nagsalita na ito sa kanyang likuran. Nagpalusot na lang ito at sinabing gusto niyang humingi ng autograph pero alam ni Castro ang tunay na pakay ni Killua kung bakit siya gusto makita nito. Alam din ni Castro na manlalaro si Killua sa ikadalawang daang palapag at alam rin nito na kaibigan niya si Gon. Tinanong ni Castro si Killua kung anong opinyon nito sa kanya, at sinabi naman ni Killua na magaling na Nen user ito at nagpasalamat naman si Castro dito. Tinanong naman ni Killua kung paano ginawa ni Castro na makapunta agad sa kanyang likuran ngunit hindi ito sinagot ni Castro. Sinabi ni Castro na gusto niyang makita na lumaban si Killua sa Battle Olympia ngunit sinabi nito na hindi siya interesado na sumali sa Battle Olympia. Sinabi naman ni Castro na alam niyang magagawa ni Killua na makaabot sa Battle Olympia, ngunit naasar lang ito sa sinabi ni Castro at umalis. Habang pasimula na ang laban, nagpasalamat si Castro kay Hisoka sapagkat lumakas siya pagtapos niyang matalo rito. Biglang sumugod sa harapan si Castro para umatake sa salamangkero, ngunit bigla itong nawala at napunta sa ibang pwesto, at tinamaan niya ng isang malinis si Hisoka. Kinagulat naman ito ni Hisoka at ni Killua. Nagtataka sila kung anong abilidad ang ginagamit ni Castro sa pakikipaglaban. Sinabi naman ni Castro na dapat maging seryoso si Hisoka sa pakikipaglaban kung ayaw nitong mamatay. Muli na namang sumugod si Castro ngunit nailagan ito ni Hisoka pero bigla ulit itong napunta sa ibang pwesto at nakatama na naman ito ng isang malinis kay Hisoka.
Patuloy ang ginagawang pag-atake ni Castro ngunit naiiwasan lang ito ng salamangkero, nang biglang napunta si Castro sa likuran ni Hisoka at nakatama na naman ito ng isang malakas na sipa, na nagresulta sa pagkabagsak nito. Muling bumangon si Hisoka mula sa pagkakabagsak nito at unti-unti niyang inaalam ang misteryo sa likod ng abilidad ni Castro. Ngunit hindi ito pinansin ni Castro sapagkat naaasar ito dahil pakiramdam niya walang pakialam si Hisoka sa kanilang laban. Gagamitin na ni Castro ang isa pa niyang abilidad na Tiger Bite Fist at nagsasaya ang mga nanonood dahil sa gusto nila itong makita na gamitin ni Castro. Sumugod si Castro sa harapan ni Hisoka gamit ang Tiger Bite Fist, ngunit napunta ulit ito sa ibang pwesto, na nagresulta sa pagkaputol ng braso ng salamangkero. Sinabi naman ni Hisoka na parte pa rin ito ng kanyang plano at naasar naman si Castro sa sinabi ng salamangkero at muli itong umatake sa kanya. Ngunit hindi alam ni Castro na nalaman na pala ni Hisoka ang misteryo sa kanyang abilidad, nalaman nito na kaya ni Castro gumamit ng isang doble. Pinaliwanag naman ni Master Wing ang masamang epekto kapag nakita mo ang iyong doble, at sinabing hindi biro ang pagsasanay na ginawa ni Castro para magkaroon ng ganyang abilidad. Pinaliwanag din ni Castro kay Hisoka ang kanyang kapangyarihan ng Nen at namangha ito dahil nalaman ni Hisoka ang misteryo sa likod ng kanyang abilidad. Balak na gamitin ni Castro ang mas malakas na version ng kanyang abilidad na tinatawag niyang True Tiger Bite Fist para putulin na rin ang kaliwang braso ng salamangkero. Pero biglang naglabas si Hisoka ng isang puting tela at binalot niya ang kanyang putol na braso at hinagis ito sa ere at bigla itong naging mga baraha. Kinagulat naman ito ni Castro at ng mga manonood, bigla naman nagsalita si Hisoka ng patungkol sa isang palaisipan. Pagtapos magbigay ng palaisipan, biglang dinukot ni Hisoka ang parte ng kanyang braso na naputol at naglabas ito ng isang baraha. Hinagis niya ang baraha na mula sa putol niyang braso kay Castro, at sinabing binibigay niya ito bilang remembrance. Lubha naman itong kinagalit ni Castro at umatake na ito kay Hisoka at pinutol nito ang kaliwang braso ng salamangkero. Ngunit nagulat ito sapagkat nakita ni Castro, na ang pinutol niyang kanang braso ni Hisoka ay muling nasa ayos at gumaling. Naguguluhan naman si Castro sa mga nangyayari sapagkat alam niya na malabong gumaling agad ang braso na kanyang pinutol kay Hisoka. At nakakaramdam na ng matinding takot si Castro sa salamangkero, dahil hindi nito alam ang tunay na abilidad ni Hisoka. At dahil sa takot at pangamba, hindi na ito nakapag-isip ng tama at bigla na nitong sinugod si Hisoka para umatake sa salamangkero. Ngunit kahit gumamit siya ng abilidad na doble, alam na ni Hisoka kung sino sa kanilang dalawa ang tunay, dahil sa dugo na napunta sa damit ni Castro, pagtapos ng salamangkero ihagis ang baraha mula sa putol nitong braso.
At dahil wala na ito sa tamang pag-iisip, bigla na namang umatake si Castro kay Hisoka, ngunit biglang tumama sa panga ni Castro ang putol na braso ni Hisoka, na nagresulta sa kanyang pagkahilo. Habang nahihilo si Castro, nakita niya ang mga baraha ni Hisoka, na patama at papunta na sa kanya. Nais nitong gumawa ng doble para maging harang sa mga baraha, ngunit wala na sa kondisyon ang katawan at utak ni Castro, para makapaglabas pa ng isang doble. Dahil hindi na kaya ni Castro maglabas ng doble, tumama sa kanya ang lahat ng baraha ni Hisoka, sa iba't ibang parte ng kanyang katawan, na para bang nagsasayaw ito. Nagresulta naman ito sa pagkamatay ni Castro, at ang tinanghal na panalo sa kanilang laban, ay walang iba kung hindi ang salamangkerong si Hisoka.